Grade seven pa lang yung anak ko. Nandiyan ang sheet pile ng gagawing seawall ng Alibagon. Pag mawala yung aming pangisda, anong gagawin namin? Pag mawala yung pangisda namin, anong ipaparalo sa, sa mga anak ko? Kasi nandiyan na, naka-ready na eh. Naka-ready na. Sa yung hindi nakakatulong sa amin na politiko, siguro hahanap kami ng nakakatulong sa amin. Kasi parang walang makakatulong sa amin ng mga, mga bago yung politiko eh. Kasi nandyan na. Nakita namin kanina. Mag- mag-uumpisa na. Siguro pag maumpisa yan, tuloy-tuloy na. Paano pa madaungan ng mga bangka namin? Kasi umumpisa na. Ah, nag-umpisa pa yung aming kapitan. Pumayag na. Lahat, lahat, lahat. Halos pumayag na. Ay siguro pag ano pang gawin namin, nap- napakaliit pa ng mga bata namin. Ang bata ko, grade seven, grade six, grade two, grade one. Anong mangyayari? Sino tutulong sa amin? Kasi parang walang tutulong na sa ano eh, dito sa Barangay Alib- Alibagon. Kaya nandyan na, nandyan na, nandyan na ang set pile. Nakumpisa na, nandyan ang piloder. Nakita namin kanina. Yun lang. Kasi parang talagang pinabayaan na yung uh, aming pangisda. Kahit, kahit nga sa tinatawag na bora, wala na. Kasi parang pirang pinaglalaban.